Magandang araw sa inyong lahat. Narito nga pala ako upang italakay ang Kabanata 36. Mga kapighatian ni Ben Zayb. Mga ilang talasalitaan bago tayo magsimula. Papuri, ipinagbubunyig o ipinagmamalaki. Pangalawa, nailathala, na isapubliko o napaibalita. Tulisan, hindi sumusunod sa batas. Kumbento, simbahan, nasamsam, nakuha. Tauhan, Ben Zayb, isang mamahayag na maabilidad sa pagsulat. Gumawa siya ng mga kwento na mas tumatampok sa awtoridad at simbahan habang pinapahina ang imahe ng tunay na biktima. Pangalawang tauhan, General, nagpatupad ng pagbabawal na banggitin ang pangyayari sa kaguluhan sa bahay ni Kapitan Tiago sa mga pahayagan, ngunit bayani sa report ni Saint Ben Zayb. Pangatlong tauhan, Don Custodio, binigyan ng pagpapahalaga ni Ben Zayb para sa kanyang katalinuhan. Padre Salvi, sinasabing hinimatay gawa umano ng malaking dalamhati na mabait na Pransiskano. Padre Camorra, binanggit na nasugatan sa isang insidente kung saan may pumasok na tulisan sa kanilang bahay pahingahan. Pangpito, Matanglawin, ang karakter na nag-imbita sa mga tulisan para sumalakay sa kumbento at bahay ng mayayaman. Pangwalo, Simon, kaibigan daw ng Kapitan General na iugnay bilang leader ng mga tulisan. Agad na umuwi si Ben Zayb mula sa bahay ni Kapitan Tiago at hindi makatulog. Dito ay nakaisip na naman niyang gumawa ng balita na bayani raw ang kapitan, ang mga praileng sina Salvi at Irene at si Don Custodio. Gayunman, ibinalik ng patnubad ng kanilang sulat ni Ben dahil ipinagbawal daw ng general ang pag-alala sa anumang nangyari noong gabing iyon. Nabalitaan naman ni Ben ang pagsulob sa Ilog Pasig. Ninais naman niyang gumawa ng balita ukol doon. Ngunit natagpuan niya ang sugatang si Padre Camorra na pinagnakawan daw ng mga naghimagsik. Gustong dagdagan ni Ben ang bilang ng mga lumusob. Huli sa mga tulisang naghimagsik, umamin itong kasama sila sa pangkat ng isang alias Matanglawin. Hudyat daw pagsalubong nila ang pagputok na nangyari. Di naniwala ang nag-aklas na si Simon ang pinuno nila. Ngunit nawawala na si Simon at wala na rin ang mga armas doon. Lamang ang tungkol.